Po. O, diba? Basta bawat pintig ng ating mga puso, happy lang. Ayan, <laughs> nag-traffic ng papasok sa amin, no? Ganyan naman yan, eh, ta-traffic. Kasi yung kabilang daanan, R F I D daw. Daw lang ha. <laughs> Kasi hindi ako kumuha sa mga sasakyan namin. Oo, mga. Ah, diba? Kahit yung limousine ko, pinapakuha R F I D. So, bakit papakuha yung limousine ko? Nakita niyo yung bundok, mga kalabs. Ayun, no? Ang ganda ng ano. Nandito kasi kami second floor. Lagi lang tayo magngiti. Habang tayo nabubuhay, mga kalabs, lagi tayo magngiti. Uy, diba? Masarap kasi kahit may problema ka, ingiti mo lang yung mga problema. Hindi ka din mangulubot. Mahirap lagi tayo nagseryoso sa buhay. <laughs> Papunta tayo sa mangulubot. Ah, diba? Lagi tayong ngiti. Kung may makatingin sa atin, bakit yung babae na yun? Ba't nakangiti? Ah, okay lang, nakangiti ako mga kalabs. Kasi para sa inyo naman. Kasi, I love you all. Ang ganda talaga ng ano, oh. Tanawin, no? Parang, tingnan mong langit. Bakit kaya ang langit masaya, mga kalabs? Tayo. Aha. Charot. Ah, diba? Ang ganda ng langit. Sa langit. Oh, ang ganda. Oh. Tingnan mo, nagta-traffic.
Kala ko kakanta ka lang. Sa langit wala ang bente.
Sa, sa langit wala ang bear. Sa langit wala ang bear. O, di ba? Naku, kung makita ako sa mga kapitbahay natin, sasabihin, ano nangyari yan ni Ate Rose? Bakit yan sumasayaw sa second floor? Wala lang.
Kasi happy lang.
Good vibes lang tayo.
Happy lang. <laughs>
Happy lang. Nag-traffic, oh. Welcome to Xevera, Mabalacat, Pampanga.
La, ang ganda ng clouds, no? Tingnan mo may red.
Oo nga. Hey, thank you very much mga kalabs ko. Eh, sabi nga, ang buhay ng tao parang langit. Kasi minsan ang langit malungkot. Minsan masaya. Minsan naman makikita mo sobrang saya. Parang ganun din buhay natin mga kalabs. Minsan tayo masaya. May, may time din malungkot tayo. Mayroon din pinaka-time na lalo na kung ma-broke in heart ba. Para talagang lulubog ang langit papunta sa lupa, di ba?
Broken heart. Broken hearted lang.
Pero, <laughs> pero, <laughs> pero, Ito talaga yung buhay natin.
<laughs> Broken heart.
Kinagisnan sa mundong ito ng ibabaw. Muna sinabi ko sa caption ko, samahan ninyo ako mga kalabs sa mundo nitong ginagalawan ko. At sana hindi ninyo ako iiwan habang tayo magkasama at habang tayo mabubuhay. Sana all.
Woo!
Ganda talaga. Hello, may bird oh. Tingnan mo bird.
Ay, wow! Ang cute!
Makita ba? Makita ba? Sana siya ay nandoon. Ay, wala na. Parang ngayon lang nakikita ng bird. Malaki kasi. Thank you very much mga kalabs ko. Siguro uwi na kami kasi, naku, yung limousine namin nandoon ba ya? Diba? Pwede kayo dito mag-business, mangupahan, pwede dyan. Thank you very much mga kalabs ko sa pagsama mo sa akin. Maraming salamat. Tingnan mo, ganda. I love you.